Hi, my name is Reyes Imogen Gail, and I'm a student of Criminal Justice Education. I'm nineteen years old. Main reason ko sa C M U is due to financial ins- um, financial problem po. And um, nalaman ko na yung tuition dito is libre and mag-apply lang for scholarship. Before talaga, wala akong pangarap. Like, um, nakadepende lang ako sa gusto ng parents ko. Nagkaroon ako ng courage na pumasok as a public servant or a policewoman. Pangarap din kasi ng mama ko sa pamilya namin magkaroon ng police. So, ako na yung nag-step up since na yung mga kapatid ko nga hindi rin nakapagtapos. Gusto ko lang na magkaroon ng proud, yung maging proud yung mama ko na yung mga pinaghirapan niya magkakaroon ng bunga. Since na ako lang nag-iisang babae, parang gusto ko may patunayan ako sa mga kapatid ko and sa pamilya ko na kaya ko gawin yung dapat na lalaki yung gumagawa. Sobrang laking tulong na wala akong binabayaran ng tuition kasi monthly, mahirap mag-isip kung saan huhugot ng pera na magbabayad ka ng tuition, lalo na mahal yung college. Like, sinasabi nila na libre lang mangarap, pero in reality speaking, kailangan mo talaga magbayad kung gusto mong um, may matutunan talaga sa college kasi ang private kasi mahal eh. Makakatulong talaga siya sa financially. Tsaka maganda rin naman po yung turo sa C M U. Hi Mayor, um, I'm one of your scholar scholarship grantee and I commend you. Yung courage mo as a first woman mayor here in Malabon, um, sobrang um, hinahangaan po kita. Sobrang laking tulong ng pag, um, pagbibigay mo ng scholarship sa mga tao sa Malabon, lalo na sa katulad ko na nagsasuffer due to financial problem. One of the main reason why um, I look up to you kasi babae ka, you break the stereotype regarding na ang lalaki lang dapat mamuno. Pero dahil sa ginawa mo na napatunayan mo na in the in the government field, um, meron din babae na kayang mag-lead at kayang gawin yung mga ginagawa ng lalaki at naaangatan mo pa to. Thank you po. As a future public servant and a scholarship grantee. Ma'am, thank you, ma'am.